Tara, samahan niyo naman kaming maglinis ng dinosaur room ni Charlie and Chino.
No.
Tagal-tagal na nga nung last time kong na-check itong dinosaur room. And to be honest, hindi pa namin ulit ito na-organize.
And
And yung ilang boxes nga is nahulog kaya ayan, tumapon dun sa floor.
is kaya
Kaya naman tingnan nyo, mukhang ang kalat tuloy ng dinosaur room.
lag
Lagi nga din pala nagko-color dito ang twins. Kaya tingnan nyo yung mga coloring materials nakakalat.
kaya at
At hindi na nga makalakad ang dalawang to dito.
hirap
Hirap na hirap pa nga pagpunta dito kay Kota.
Wake up. Wake up.
Tinatry din niyang gisingin si Kota pero hindi pala naka-on.
on
Tapos nakita ko din, tingnan niyo yung table namin, sinulat-sulatan pala ng dalawang to.
to
Para mas mabilis kumilos, inumpisahan ko sa pag-iimpis itong mga dinosaur. Ito kasi yung dalawang box ng dinosaur na nahulog.
ito
And binalik ko nga lang muna dito sa mga storage box.
and
Una ko na din kunin yung malalaking dinosaurs para mas mabilis.
box F
Ewan ko ba naman kasi sa dalawang to ang hilig-hilig sa malalaking dinosaurs.
pero
Pero itong mga box na to, ito yung mga recently na nilalaro nila.
so
So yung iba dito is old toys na tapos sa discover nila ulit.
Syempre
Siyempre, habang naglilinis, cellphone, cellphone muna. And tuloy na tayo ng trabaho kasi baka maggabi na bago pa ako matapos.
and finally
Finally, naipon ko na nga ulit yung mga natapon na box. Yung mga sirang toy, inipon ko na lang din sa isang box para matapon.
yung next
Next naman ang nilinis ko is itong window sill. Kung matatandaan nyo, dito kami nagro-grow ng mga grass head.
kung and
Dito din namin nilalagay yung iba naming alaga before.
and
And ngayon nga, clear siya kasi in-stop na muna namin.
med
Medyo mahirap na kasi ngayon mag-grow kasi nga malamig na yung weather.
so
So baka mag-antay na lang ulit tayo next summer. Pa-winter na kasi ulit and baka mamatay lang sila and sayang naman. Lalo na yung mga aqua dragons and sea monkeys.
lalo pero
Pero yung mga grass heads, try pa rin natin.
and
Anyway, meron nga dito yung mga lumang shoes tsaka damit. And iniisip ko kung paano ipapamigay yung iba dito.
and
Sa Pilipinas kasi marami kami na pagbibigyan.
sa pero
Pero dito, iisa lang yung pinsan nila.
and
And mahal magpadala talaga sa Pilipinas ng mga ganito. So, hindi talaga siya worth it.
so so
So, siguro kung ipapag-giveaway ko to mga to, dito sa mga nandito na lang muna sa U K.
let
Let's see, tingnan natin kung ano ba yung magiging plano namin dito.
Dinosaur. No! Dinosaur.
Dumating nga din pala ang twins at pinipigilan ko kasi baka magkalat ulit sila.
and
And hindi pa nga ako natatapos kaya sabi ko mamaya na lang sila magkulit. Kung mapapansin nyo nga din pala may echo tong voice over ngayon kasi nandito ako sa C R.
wala
Wala kasi kami sa bahay at nandito nga kami sa hotel. So dito ako nag-voice over. Ang ingay kasi ng twins sa room.
ang e
Eh ang dami nyong nangungulit na mag-upload na kami ng vlog.
and
Anyway, nilinis ko na dito kanilang bedside table.
and
And the moment of truth, ayan nga't buti na bura yung mga sulat.
but
Buti na lang din talaga washable pala yung ginamit nila dito.
so
So, isang wipe lang tapos na kaagad at burado na. Next naman na inayos ko is itong kanilang table.
na inip
Inipon ko na yung mga sirang crayons para matapon.
ibang
Ibang color pencil kasi wala na pala siyang laman sa loob.
and
Para medyo mabawasan natin kasi meron silang isang set siya na nakahiwalay. And binalik ko na nga yung kanilang mga chairs.
and then
Wala pa akong time mag-organize kaya linis-linis na lang muna.
wala at
At sa wakas, maaliwalas na ulit tingnan ang dinosaur room ng twins. And Pwede na nga ulit nilang guluhin.
and Norm.
Normally naman, pagka naglalaro sila dito is maalam na sila magbalik. May mga times lang talaga na medyo kumakalat siya kasi nga natatapon yung ibang toys.
May.
Yung iba kasi hinahanap nilang mga dinosaur nasa ilalim talaga ng box.
Yung
Kaya ang balak talaga namin magkaroon ng rotation ng toys. Siguro para hindi kasi sila magsawa kaagad sa ilan nilang laruan.
and
Para hindi na din sila bungkal ng bungkal dito.
to.
Maghanap na lang muna siguro ako ng iba pang storage.
Any.
Anyway, ayan ang ganap namin today at finally nga makakapag-vlog na ulit kami dito ng mga toy unboxing. Kaya abangan nyo ulit ang mga yan.
Kaya.